Hello guys! Happy Monday! Happy January one, twenty twenty-four. Ngayon ay ano, mga pangat na ang ulam ngayon. Busy kumain. You know, ano yan, nilalantakan niya na guys yung ano, mga fruits. Sinisimulan niya na. Ano na bang natapos mo dyan? Grapes pa lang ata. Yung mga pangat na pagkain guys, sinisimulan ko nang initin. Tingnan nyo <laughs> kung paano ko ginawa. Unang-una na yung spaghetti ng aking pamangkin. Ayan. Wala akong oven, kaya dyan na lang. May init din naman yan. Tsaka isusunod ko tong hipon. Ano nga to? Sa Ano nga to? Tulyasan?
Kaya sa
Tulyasan pala guys. Ayun. Yun pa lang ang nabawasan. Tapos yun din yung malagkit na ube. Yung malunggay na ginagawa ko kagabi, ayan pa rin. Pero yung inihaw na liempo, ubos na. Ito pa rin yung puto. Niligpit ko na rin guys yung mga ano dito. Yung coins, <laughs> yung, yung papel. Siyempre, eh, ito pa pala meron pa. <laughs> Tag sampu to guys at twenty. Yung asawa ko alis kasi bibili ng nyog. Para magataan ko to. Haluan ko nito kasi ito ang nasa labas eh. So, ayan guys, tapos ko nang initin yung spaghetti, yung hipon, at saka ininit ko rin tong puto. Yung asawa ko wala pa. Bumili ng nyog. Ayan na siya guys, oh. May dalang nyog. Just wait for a while. <laughs> Ayun. Saan ka nakabili?
doon sa malayo.
Wala pa? Sarado pa doon?
Lasing ay ang tunog pa yung ano. Lasing pa raw. Lasing pa magpipiga.
Ayan ang... Ha?
Lasing pa yung magpipiga.
Hindi naman piga. And guys, hinihimay na yung isda. Ng aking asawa. Sharon. <laughs> Ayun yung malunggay, oh. May ulam na agad kami. Hi guys, ito na pala yung ano, lulutuin kong ano, ulam. Ayan na to guys, may siling haba, may bawang, sibuyas, at saka luya.
Ito yung hahaluan ko ng malunggay. Ang dami ng ano. Ang dami, ang dami ng isda. Dalawa ba naman kasing malaki. Mas marami pa yung isda kaysa doon sa malunggay. So, papakuluin ko lang to guys. Nilagay ko na pala guys yung ano, malunggay. Ayan. Pinapaluto ko lang ng maigi kasi ano, masyadong maraming isda. Papasok na siya ulit. Happy New Year na lang. <laughs> Babu.
Ah, di ba ako?
Ha?
Ha?
<laughs> Ayan guys, pumasok na yung aking asawa. Ako naman itatry kong magligpit. Itatry ko lang kung makayanan ko. Kasi ano, nantok pa nga ako kaya lang hindi, maka, hindi man makatulog kasi kung naririnig nyo may sounds. So ayun, mamaya na lang siguro. Hindi kami nagkain, hindi kami kumain ng ano, ng tanghalian kasi anong oras na kami kumain din ng ano eh, agahan ba, almusal? Parang alas diyes na ata yun. Hmm. Pinagsama na yung almusal at tanghalian. Kaya hindi na rin siya kumain. Kahit ako hindi na kumain. Bloated pa daw siya. Yung binili ko guys na lusis, yung hindi binili, in order pala. Nagdala ako sa pamangkin ko ng dalawang maliit na box. Ganito guys, oh. Ito. Dalawang pack to. Ito lang ang nabawasan. Hirap na hirap pa kami magsindi. Kasi mahangin. Mahangin dito guys kagabi. Kaya halos ila, apat lang ata na box ang ano dito. Ang nabawas. Ewan ko kung nagamit ng pamangkin ko yung dinala ko doon. Tapos ang paingay namin kagabi, yun nga, yung turutot, yung asawa ko nagtuktok ng takip ng kaldero. Yung motor niya nag, nagpipip. <laughs> Basta, maingay din naman. So, yun lang. Yun lang ulit. Hindi pa ako nakakatulog guys. Nakaupo lang ako. Nagmumuni-muni.
Nagbabasa sa Facebook. Ay, hindi pala. Lazada. Kasi <laughs> sale ngayon pero wala lang. Tingin-tingin. Ayoko mag-, ayoko masyadong magtingin sa Facebook kasi ano, nagiging emotional ako. <laughs> Yun lang. Siguro ito na lang guys. Hindi ko na ipahabain to kasi maglilinis lang din naman ako. Bye!